Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Palagi na lang ba kayong nag-aaway ng dalawa ng partner mo? At talaga bang halos sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, ay hindi kayo nagkakaintindihan sa isa't isa? At ngayon ay sobrang pagod ka na dahil ikaw na lang palagi ang umintindi sa kanya. At ikaw ay parang wala na talagang halaga sa kanya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay napakasimple at napakadali lamang pong gawin. At ito'y napakalakas at napakatinding ritual, lalong-lalo na kung buo ang tiwala nyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng maliit na bote na may takip, babasagin o plastic ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay lagyan nyo lamang ito ng kahit na anong klaseng oil, basta lagyan mo lamang ito ng kalahati sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, maghanda ka lamang ng isang sili o kahit anong sili na meron ka at hiwain mo ito kahit ilang hiwa at saka mo ito isilid o ilagay sa bote. At kung wala naman kayong fresh na sili, ay pwede kayo maglagay ng chili powder kung meron kayo. At pagkatapos, lagyan mo ito ng kahit kaunting durog ng dahon ng laurel. At nang malagay mo na ito, lagyan mo pa ito ng kaunting asin. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses. At pagkatapos, i-roll o tupiin mo ito ng maliit at isilid mo ito sa bote. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo itong bote, hawakan mo ito ng mahigpit, mag-focus ka, mag-concentrate. Ipikit ang mga mata mo at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At hilingin ito ng buong puso at kahit anong gusto mong sabihin ay sabihin mo sa bote. At pagkatapos ay takpan mo na itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan at siguradong ito ay napakalakas at napakatinding ritual. At pwede mo ito bulungan araw-araw at pwedeng hindi mo naman ito bulungan, depende po sa inyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.